Guys, yung trabaho ko po dito sa Antipolo, Cupang ay ganito. Ito yung Barangay Mayamot. Uy, bakit dalawa? Ah, magkakuan pala sila. Palengke. Pabilihan. Eh, mangga. Mahal. Uy. Simba kami, guys. Guys, kisan simba kami.
Ora guys, SM?
Oh, matuta.
Nakita tanawon?
Tanaw lang kita.
Ha?
Ito tayo paliton. Simba. Dito kami sa Antipolo SM Center, Antipolo Downtown. So ayan po ang ano niya.
Opo, mami, opo.
Kami po ay nakatayo.
Opo, mami, opo.
<laughs> Opo, wag wag tayo. Opo, opo, opo. Opo.
Mami, opo.
Ba, ang ganda. Malaki-laki. Tingnan natin sa loob.
Tae. There's suffering.
Yan, yung SMG2. May Jollibee, oh. Dool kaayo. Tanaw-tanaw. Kamahal sila mga sinina diri eh. Di ba picture? So, ayan na po. Kutob ni siya. Second floor lang.
Dito kami sa SM Cherry Antipolo. May dagan-dagan na engine elevator. Oh, elevator. Hagdan, day, hagdan. Oh, dira, escalator. Oh, dira, dira, dira. Balik, balik po do. Oh, padung ta sigbaw kay mga to sila. At ito ang darling ko. Ito darling ko to eh. Oh. Yung ate kong makulit. Darling kong makulit. Ano? Dire nami sa taas, second floor. Tara, ako ate.
Si brother, tangkad pa sa akin yung brother ko. Ano ko yan, pang sunod sa akin. Ang aming junior. Di ba? Tangkad-tangkad niya. Oh. <laughs> Si brother. Oy, wag mo kaming iwan. Ang iwan na to, brother. Nang iiwan na. Video-video din siya. So, ayan lang po, guys. Nakapunta na din kami ng SM dito sa Antipolo, Downtown. Guys, yung trabaho ko po dito sa Antipolo, Cupang ay ganito. Ito yung trabaho ko. Nagbibilang lang muna ako ng mga sasakyan at saka motor. <laughs> Wala kasi akong trabaho, guys. Ayan, iba't ibang klase ng motor at iba't ibang klaseng sasakyan ang makikita mo dito. Malinis pa yung kalsada. At may nagtitinda sa gilid ng kalsada, guys, na mga damit. Mga mura lang yan. At mga pagkain din, nagtitinda sila. So, ayan po. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye and God bless you all. Ingat po kayo lagi. At ako ay mag-iingat din dito habang hindi pa ako naka-flight. Gala-gala muna minsan. Galing po kami simba, guys, kaya nakalakad-lakad dito. Lakad-lakad lang muna kami. Bye-bye!